So yun. Good morning po. So today is February fourteen and ito po yung araw para dito sa ospital. So for further examination para sa aking sakit. So ito yung ospital, medyo malaki. So yun, um, dala ko po yung endorsement letter for ano, for this hospital. So let's see kung ano po yung magiging assessment nila sa sakit ko. Kasi sabi nung doktor sa kabilang hospital, mas may machine daw po dito. Mas may equipment sila para mas ma an, anal, mas makita po nila yung cause po ng sakit. So yun. Ayan, ito yung itsura niya inside. Check natin yung ating ano. Kailangan nakamas thirty-five point eight. So doon tayo sa Shinkansen. えっと、今日ね、ここ来るんですけど、でも私は kailangan natin magsulat. So first time ko lang kasi dito sa hospital na to. So sulat lang natin yung pangalan natin. Bago ka kailangan ano, um, mag-fill up ka ng form na to. Tapos doon daw ipapasa sa new patient. Shinja-san. Um, health insurance card saka itong panibago. Pasa na natin doon. Yun, napasa na natin yung ano, uh, application form. Bali, puro matatanda pasyente rito. Oh. Hintay ko lang na ako tawagin dito sa harapan. Dito. Sila yung nag-a-assist for ano, record for a new patient. Ayan. Ano. New patient po ibig sabihin yan. So kailangan nila ng health insurance, yung card saka ano, application form. Tao, ano, puno ang dami. Dami, puro matatanda nga lang. Ang dami matanda rito sa Japan, ano. Grabe.
So yun, hindi po ako makapag-video maayos kasi medyo sensitibo sila sa ano, sa video. <laughs> Hintay lang po ako matapos yung aking ano, um, patient record bago po ako pumunta dun sa kung saan po ako designated ma-test. Nakuha ko na ito, patient record. Tapos punta na ako sa ano, department kung saan po ako i- i-medical test. So dito daw po yun. Oh, kaya, kaya. Oh, ano? Ako. Aso po. Dito. Yan, dyan. Dito. Yan. Ito yung aking record. Ito daw. Pag sa mga bago. So yan dyan. Tatawagin yung number. Yan tayong ganito. Form. At saka punta tayo temperature. So ayan. Waiting na lang ako ng number ko. Okay na. Na-schedule na. Ibali, dito ako ano, may test ako for ano, um, diabetes mellitus or yung ano, diabetes sa atin. So yun, maraming tao dito. Palibhasa malaking ospital. Medyo ano yung proseso nila. Kasi maraming tao, pero puro matatanda. Pakita ko sa inyo. Naika, internal medicine. Mga pasyente. Wala puro matatanda.
ううん、向こうはこっち大雪の雪また降らないんだって。でもこっち言ったの。もしかしたらまた降らないかもって。次の日の朝早く着いたみたいだから。雪だからって言ったら電車なんてないと思う。
So yun, um, ulitin ulit yung mga test sa akin. Kuhanan tayo ng dugo. Tapos dito, i- i-echo exam. Tapos, ano pa ba? Yung ating heart ulit, i-M R I ulit. Ayun. So, yun. Update. And hintay na lang ako ng number ko, one hundred thirty-seven, para sa blood test, blood collection. So, after one hour daw makukuha na rin yung result. Kaya marami nakapila. one eighteen pa lang. Layo ko pa. one thirty-seven ako eh. So, yun. Marami po nakapila dito ngayon. Kinis ah. Ayan, puro matatanda. Ayan.
いやー、怖いけど。
怖いけどね。
行きまーす。
大丈夫そうです。
Josie.
<laughs> よかった。
Tapos na tayong kuha na ng blood sample. So, dito naman tayo sa ano, heart ano, section para sa ano, uh, E C G. Then for dito, three D echo. two D echo ba? two D echo dito. Mm, medyo matagal dito, no? Ang dami kasing tao na pasyente. Bali, one hour na ako naghihintay. Ayan. Sobrang dami. Kaya medyo matagal. Pag, pag malaki talaga yung ospital, ganun ano. Ayan. Dito ako sa may E C G saka dito. Dito, ah, thyroid ano, test ulit. Nakapila. Medyo matagal.
それは大丈夫ですね。
Hintay na.
これはいくつもらいました？に箱。そうですよね。なんだろうってね。わかりました。じゃあ今、あのーこれのお渡しに、これを持ってきていただいて、じゃあこれをに箱お渡ししなきゃいけないですね。
Tapos na. Magbabayad na lang tayo. Dito. Ah, doon. Magbayad. Saan?
クレジットカードを入れてください。ただいま、クレジットカードの紹介。
Walong libo. So, yun. Tapos na. At siguro mga two hours din inabot. So, ayun. eight thousand po yung bill ko <laughs> ngayon. Medyo mahal. Tapos bukas po ulit. Ah, magastos ang ospital talaga, no? So, inuulit-ulit kasi yung mga lab test, kaya magastos. So, yun lang po. I hope na bukas is okay naman yung result. Bye-bye.